Mayong hapon, mga idol. So karon, mga idol, di na punta sa ANS, mga idol, oh, kay nagpila na punta diri, mga idol, oh, kay maghulata og mamuhi ang mga estudyante og atong ato ni atong kauban are gakaon-kaon siya og pan. Pan ra may ang gikaon, wala siguro iabot ni. Aton duolon itong kauban, mga idol, oh. Oh. Mao ni siya si Pansito, iyang paniod to pan. Sa Tagalog pa ni tinapay.
Tinapay.
Oh.
Parisag soft drinks.
Oh, Soft drinks.
Coke. Abot kay nagtrouble mga sakyanan.
Na trouble ko na yan tricycle ang iyang paniud to pan na lang tinapay.
Pila na lang ko diri para makaabang ko sa tagiya ani.
Oh, nya kay iyang gidalang pedicab abang maguni. Bahalag wala siya tarong kaon basta masiguro ang abang.
Oh, okay.
Oh.
Okay.
Butan kaning Rivera, mga idol, oh.
Oh,
Oh. Tanawa, oh. Oh.
Bahog ka.
Bahog-bahog. Tinapay.
Okay ra na okay.
Oh. Bahala ko nog tinapay ra siya basta kay masiguro ra ang abang.
Bahala Bahala ko sudan gibahog ko.
Oh. Ibahog magibahog.
Ba magyud ta ni. Wala man ni. Pang last trip.
Ah, dami dire, mga idol, ha. Kapila mi dire, oh. Balik mi daghana dire, mga idol, oh. Dami deplane sa highway, oh. Para akong amigo. Tora akong amigo ni Agi, mga idol, oh. Oh, yang pasahero sa kabuok. Di akong amigo, mga idol, oh. Ang ito bang gusto kayo mo sayaw, mga idol, oh. Gapadulong, oh. Mao ni siya si Jenny Abanto, mga idol, oh. Oh, di ba? 133 ang body number, oh. Oh, di ara, idol, oh. <laughs>